Nabanggit mo rin kanina yung parang pinili mong paniwalaan. Di ba? Yung mas, yung mas gusto kong paniwalaan na yung ganon. Mas gusto kong paniwalaan na totoo, mas gusto kong pina- paniwalaan na ganyan. Pero pina, hindi ngayon, dumabot ka sa puntong nag-iisip ka, pinaniniwala ko ba lang yung sarili ko o talaga bang nangyari yon?
Opo, pero ayoko namang i-villainize naman po siya. Hindi, kasi di naman...
Ay, gusto ko yung villainize.
<laughs>
Oh my God. I, I'm always a villain,
Really nice.
No, we will not villainize it.
you know.
We will try to understand.
Opo, eh, kasi hindi naman po niya kasalanan kung hindi niya ako mahal. Pero yun, yun lang po. Yung, um, at least ngayon nasagot na sa akin na, ah, okay.
Yeah. Hindi niya kasalanan na hindi ka niya mahal kasi yung pagmamahal hindi naman yun napapwersa.
Ilan?
Pero kasalanan yung paniwalain mo yung isang tao na mahal mo siya sa kahit ang katotohanan ay hindi naman. Pero yung buong katotohanan, nasabi niya na ba sa'yo kung bakit? O nasabi niya, nasabi niya na ba sa'yo kung talaga bang mahal ka niya noon? Mm. Talaga bang gusto mo akong halikan noon? Talaga bang mahal mo ba ako noon kaya mo ako ginawa? Ano ba yung totoong rason? Nasabi niya ba sa'yo na?
Kahit magkaibigan po kami, parang hindi ko po, hindi po ako nagkaroon ng courage na tanungin sa kanya kasi natatakot <laughs> po ako sa sagot. So,
A- ano ba yung real score?
Uh, honestly, right now, ngayon ko lang din po talaga naiintindihan kung ano yung nangyari before kasi um, uh, syempre ako yung nakipag-break. Tapos gusto ko, ako yung good guy. Good guy pa rin ako. Hindi ako masama. Tapos ngayon nare-realize ko na ang dami kong kinuha sa kanya na sana nakuha niya sa iba ng mas authentic.
Or naibigay niya rin sa iba yung naibigay niya sa'yo?
Mm. So, kasi ngayon, nare-realize ko, na, mas naiintindihan ko na parang lahat ginagawa ko because I need to look like a man.
Ano ibig sabihin na mas authentic? Why, why do you keep on saying that? You need to look like a man. What, um, what is your gender identity?
But kasi, uh, I'm gay. And then, sinabi ko yun sa kanya.
alam ko, sinabi naman po niya sa akin nung sa second part po na relationship namin, yung three-fourths po nun, after po ng three-fourths, um, may isang beses po na nag, ano po kami, pauwi po kami, tapos tinitigan ko lang po siya. Tapos tinanong ko po siya na ano, um, may gusto ka bang aminin sa akin? Pero at that time po, ang intention ko lang is makarinig ng sweet words kasi words of affirmation girly po ako. Pero doon niya po biglang inamin na at that moment, may internal struggles po siya sa sexuality niya.
Uh, at that time, hindi ko din po alam kung paano i-handle yung ganun ka, ano na, kalaki na problem or ganun kalaking confession. So, ang ginawa ko po at that time, since psych major po ako, mas I, um,
May nakikita kang signs, naiintindihan mo.
o- opo, and at the same time, mas inuna ko po yung welfare niya. Kasi sabi niya po sa akin at that time na wag ko siyang iwan kasi dark days niya po.
Ano ibig sabihin nun? Ano yung dark days?
Kasi, uh, simula pagkabata ko po talaga, tal, ano, uh, pilit kong dinededma yung sexuality ko kasi yung family ko religious. Siyempre kapag kabading ka, diretso ka na dun.
Yun ang sinasabi nila sa'yo.
So, yun po talaga yun.
Yun ang, pina, yun ang pinaniniwala sila. Na pag bakla ka, diretso ka sa impyerno.
Doon ako lumaki. Mm-mm, opo. Ang- hanggang sa hindi ko, yung childhood ko, hindi ko nakilala yung sarili ko. Kasi, nagtatago ako eh. Kailangan ko magtago kasi kung hindi, baka kung anong gawin sa akin ng mga ibang relatives ko, si Papa, yung,
Yeah.
Baka mahusgahan ka.
yung, yung parents ko, hindi ko alam kung anong gagawin sa akin. Yung, yung classmates ko na binubully ako everyday, hindi ko alam kung, kung kaya ko bang i-handle yun kapag ka nag, kapag ka in-acknowledge ko sa sarili ko na bakla ako. So, sobra pong bigat. Kaya, ano, uh, and then during that time na nag-confess ako sa kanya, meron pang ibang problema, family problems, kasi hindi nga in, dysfunctional yung family namin eh. So, uh, ayun, um, kailangan ko ng, map, ng map, makakapitan sa kanya ko sinabi. And then that time, I, I also remember na hindi nga gay ang sabi ko sa kanya, but I told her I was bisexual kasi yun yung mas acceptable dahil,
But the truth is, you're gay.
yes.
Mm-mm. So, ngayon mas naiintindihan namin kung bakit, bakit, bakit parang hindi malinaw sa'yo kung na-in love ka.
Ganon yung
Mm-hmm. Bakit parang mahirap sa, bakit parang hindi malinaw sa'yo kung anong naramdaman mo nung na, nag-kiss kayo. Diba? Kung bakit, anong dahilan kung bakit hinahabol mo siya ulit. Ngayon, malinaw, malinaw na na yun yung mga pamamaraan mo para proteksyonan ang sarili mo. Because you felt like all your life, you felt like you were in trouble. At yan ang nararamdaman ng napakaraming gay or napakaraming miyembro ng L G B T Q I A plus community sa lipunan. Napakaraming ganyan ang pinagdadaanan araw-araw. You felt so unsafe, right?
<laughs> Araw-araw po kung kailangan, uh, lalaban ako. Kailangan ko tatatagan kasi walang, parang walang gustong tumanggap.
Masakit po talaga eh.
Buti nga ikaw nasasabi mo yung kailangan araw-araw lumaban eh. Hindi lahat nandiyan na sa puntong yan ah.
Hmm.
Yung iba, araw-araw kailangan pang magtago.
Yun.
Hindi para lumaban, para magtago.
Tapos siya lang din po yung nakaintindi sa akin nun.
Nung simula, ginamit mo siya para makatapagtago. Para magmukha kang, sabi mo nga, lalaki kasi may girlfriend ka. Para hindi ka nila lokohin, para hindi ka nila, para yung pamilya mo, isipin nila, ah, hindi na ito mapupunta sa impyerno kasi may girlfriend na siya. Tama?
Opo.
Diba? Dahil dun sa hate na ipinaparamdam nyo dun sa tao, kung saan-saan siyang bahagi ng mundo na pupunta, kung saan-saan siyang dilim na pupunta. Kaya kung ano-ano na rin desisyon ang nakukuha niya. Hindi ko sinasabing tama yung ginawa niya sa'yo. Ah. Hindi, hindi, hindi ko sinasabing tama yon kasi yun nga, yung nanggamit tayo para sa protection natin, pero sakit ang idinulot sa kanya, that will never be right. Pero naiintindihan ko kung saan ka nanggagaling, kung bakit ka napunta doon sa desisyon na yon. Hirap, di ba?
So, ayaw tumigil.
Okay lang yan, Ivan. Okay lang yan.
When did you find the courage to say, I'm gay? Yon, kala nyo ang dali-dali lang nun, ang hirap nun. Kasi bago pa to, di ba, naamin mo na yan eh, di ba?
Ah,
Kaya, kaya kanina, kaya open na siya to saying I'm gay on T V today, di ba?
yes.
Pero before this, kailan mo, when did you have that courage na sabihin, I'm gay? Kasi alam mo yun eh, pero hindi, hindi nasasabi ng, ng dila mo, binabarayan dito, nakabarayan dito dahil sa takot. Alam na yan ito. Alam na yan ito. Pero hindi maalabas, malabas nito. Binabarahan siya ng sobrang takot. Kailan nawala yung takot na yun?
Naramdaman ko na, or in-acknowledge ko yung sarili ko nung moment na nakipaghiwalay ako sa kanya. That was a new year. December thirty-one ng gabi.
thirty-one.
Hindi pa New Year yun kasi January one ang New Year.
Uh, papunta na, papunta.
Oh, wala pa.
Papunta, patawid po.
Ah, New Year's Eve. New Year's
Bago
Wala pang alas
Eve.
pumagbago maputukan eh.
dose eh.
Hindi pa na ganyan.
Bisperas yun.
Oo. Hindi pa nag-twelve eh.
Ah, New Year's Eve.
Hindi kita mapagtatanggol doon. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Hindi, I was try, I was just trying to make it light.
Sorry.
Yeah, but
Mm-mm.
Salamat po.
Sorry.
ang hirap lang tanggapin, no, na sinasabi yun na pag ganun kang tao, pupunta ka sa impyerno.
Diba? Ng taong na, sinasabi nilang relihiyoso sila.
<laughs> Sa, eh, paano yung sinasabi natin na mapagpatawad ang Diyos?
Saan pupunta yun?
Mm.
At saka hindi, hin- sige Kuya Bong.
Tsaka hindi, sorry, oh, sige. Tsaka hindi na rin naman kasalanan nung, nung tao na yon na ito yung maging puso ko eh.
Mm.
Diba? Ito yung gusto ko eh. Naging totoo lang naman ako.
All religions are coming from love and empathy and sympathy and compassion and kindness and respect. So if your religion is teaching you otherwise, it's about time you evalu- you reevaluate yourself and your faith. Diba? Walang relihiyon na nagsasabi, na, nag, na nagtuturo sa mga taong maging, magkaroon ng puot. Dapat magalit ka sa kanya. Magkaroon ka ng puot. Ay, huwag mo siyang tatanggapin. Dapat maging malupit ka sa kanya. Anong relihiyon yun? All religion are coming from love. That's the basic teaching of every religion. Love. Doon nanggagaling lahat ng totoong relihiyon. Diba? So, I am very proud of you that you, again, found the courage to speak your truth because your truth will allow, will allow people to understand you. Kasi bago mo nasabi yan, ang tingin sa'yo ng mga tao, salbahe naman ito. Mm. Niloloko siya ng babae. Diba? Bakit siya ganun sa babae? Wala siyang respeto dun sa babae kasi hindi nila mauunawaan kung saan ka nanggagaling. Yun ang kanina pa ako kating-kati na gusto kong masabi niya ang katotohanan niya para maunawaan niya siya. Hindi para sabihin tama ang ginawa niya, kundi para maunawaan niya bakit siya umabot doon. Pareho kayong naging biktima.